Hello guys, ito na naman ang ating mga tanim, ang daming bunga yan guys, karaba, kalabasa.
Bunga ng kalabasa, maliliit pa lang. Yan.
At yan, nung pinasyal namin ang tanim ng aking kapatid doon sa Ilocos.
Yan. At saka yung tatlo
Noong pumunta kami doon guys, at yan ang mga bunga at bulaklak ng kalabasa.
mga bulaklak. Yan. Yan.
Ayan.
Yan pa doon.
First time pa lang siya na magbunga kaya ganyan pa muna ang kanilang bunga guys. Pero may, marami na rin maliliit. Ayan.
Yan.
Oh, ayan.
Hmm.
Pero marami na yung kinuha naming malalaki guys nung una. Pero nakalimutan ko lang kinuhanan ng video.
Yan. Ang daming, ang daming bunga pero maliliit pa lang.
Kaya nung naisip ko na, yun, ito na lang ang aking binidyo, mga naiwan na maliliit guys.
Yan.
Kaya maganda ang magtanim pag maluwang ang lupa na tataniman.
Yan, saka yan.
Huwag magsawang magtanim para may aanihin na iulam na fresh.
Bunga ng kalabasa.
Na huwag lagi
At pupunta tayo dito.
frozen foods ang ating inuulam. Mas masarap yung healthy food na ganito, fresh na fresh guys. At maraming maraming salamat sa walang sawang support sa aking bahay.
Tignan natin kung may malaki. Ay, wala.
Thank you, thank you. Bye-bye. Love you all guys.
At ito naman ang mga
Yan. Yan naman ang kulungan ng baboy.
baboy. Yan.
Alaga ng aking kapatid yan.
Yan.
Oh, marami sila.
May apa, anim.
Mm.
Ay, lima pala ang baboy nila dito.
Sa Ilocos ito guys. Sa aming probinsya sa Ilocos.
Yan, baboy ng aking kapatid.
Oh.
Yan. Pero ang ninipis naman.
Hindi pa sila kumain yan guys. Kaya ganyan sila.
Hmm.
Mahahaba ang kanilang katawan.
At punta tayo sa kabila.
At yan. Hmm, punta naman tayo rito. Sa may ano, kulungan ng alaga nilang manok.
Ah, ito na empty na.
Manok, ah, baboy pala. Wala nang laman yun kasi nakatay na, nakatay, kinatay nila nung namatay ng aking tatay.
Ano Yan ang inahin.
Kaya yan na lang naiwan.
Yan.
May isa pa dyan. At yan.
At ito naman yung
Yan, mga kulungan. Sampung kulungan yan.
hmm, yan.
Sampung, sampung kwarto-kwarto na kulungan yan guys.
Tatlo.
Ng mga baboy.
Hmm.
Yan. May malalaki pa guys.
Yan.
Yan. Marami
Pero ang buhok, ang kakapal.
ang alaga ng aking kapatid.
Yan.
Yan. Kaya kung pumupunta kami doon, nagkakatay sila ng, ng ganyan.
Meow. Meow, meow, meow.
Yan. Pero mas gusto ko.